Oy, magandang gabi po, Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang umaga rin sa ating mga kababayan sa labas ng bansa, mga OFW, nagising pa hanggang ngayon. Ricky Rivera, Hotset Senador Roy Cabonegro.
At Roy Cabonegro po.
<laughs>
Yeah naman, malayo pa, malayo pa.
Magkakaroon tayo ng special episode, no? Tungkol sa buhay at buhay, love life, oo, ng ating senatoriable sa Democratic Party of the Philippines, walang iba kundi si Roy Cabonegro.
Ah, love life. <laughs> Maraming salamat po.
Oo, sa susunod yan. So, antabayanan niyo po, subscribe and like dito po sa aming channel. Ngayon, Roy, hindi ka ba nagtataka bakit ang mahal, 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 mahal ng kilo ng baka at baboy dito sa Pilipinas?
Hmm. Nang ano? Kulang sa supply, sabi nila.
Sabi nila. Oo, pero karamihan ay mga imported, di ba?
Hmm. Oo. Well, sabi nila kaya daw dumami imported kasi kulang nga daw sa supply. Yun ang kwento.
Oo. Pero napag-alaman po ng CurrentPH na, alam niyo ba, na may queen ng meat smuggling sa Pilipinas?
Hmm. Hmm. Queen. Nako, Queen. Wala bang king yan?
Oo. Sikreto.
May sekreto.
Pero ito muna yung queen ng meat smuggling sa Pilipinas.
Hmm. Eh, di ba noong itong nakaraan, ilang truck yung kanilang sinunog sa Meat Inspection Office, di ba?
Oo nga.
Kasi illegal nga.
Oo, tama.
Di ba? Itong mga nakaraang araw, dami-dami sinunog.
Correct. Oo. Eh, ito, sisihin niyo itong taong to ha.
Hmm.
Sapagkat siya, sang-ayon sa ibang mga otoridad na nagchuchu sa amin.
<laughs> Chu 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 chu.
<laughs> Nagchuchu.
<laughs> Na chinuchuchu din namin sa inyo.
And ito ha, ito, nakatuklas ito, itong sinasabi natin na queen ng meat smuggling, ang nakatuklas nito walang iba kundi isang kalihim.
Ah, ano? Hmm. Hmm. Si Queen B. <laughs> Si Queen B. Oh my. Oh, sige.
Ano ba ibig sabihin kalihim?
Eh, sekretaryo.
Secretary, ibig sabihin cabinet member.
Oh. Mataas na posisyon sa gobyerno.
Yes, oo. Natuklasan ng kalihim na ito na itong si Queen, na akala niya i-involved sa medical profession, involved naman pala sa business dun sa smuggling ng mga baka at baboy.
Hmm. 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 Okay. So hindi pala nanggagamot, nagkakarne.
Oo, yung karne daw galing Brazil, yung pork dito sa Southeast Asia.
<laughs> Hmm. Okay. Oh, naku. Sino ito?
Oo, napakalakas nito sa customs.
Mukhang may idea na tayo ah. Hmm.
In fact, tone-tonelada, di ko na muna sasabi kasi baka mabuko pagka Sinabi natin kung ilang tonelada o ilang container, no, ng mga frozen pork and beef ng mga chunk, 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 chunk na malalaki eh.
Hmm. Mahirap na.
Oo, ang ini-smuggle dito pong si Queen ng meat smuggling.
Kung nasa medical profession to Ricky, eh may nagba-back up dito na makapangyarihang tao.
Oo. Aba, sigurado.
Di ba? Sino kaya?
Sapagkat nung panahon pa daw, nung panahon-panahon, eh, doon daw nakakuha ito eh.
Hmm. Ah, nung huling panahon na yon.
Pero nung una, bago naging pamoso yung asawa, asawa ba niya?
Hmm. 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 Kinakasama. Oh, technically.
Kinakasama. Oo, yung kinakasama po nitong Queen of Meat Smuggling, nung siya pa ay maliit na politiko, doon lang doon sa area nila nakakalusot.
Oh, kinakasama. Oo. Oo. Doon lang ang operasyon niya.
Doon lang, oo.
<laughs>
Doon lang lumulusot yun, tapos ipinupunta ko direktamente ng Maynila.
Okay. Small time pa siya nun.
Oo. Nung medyo lumaki-laki na itong ano, asawa kabit.
Oo. Hmm. Sinong kinabit?
Ayun, oh, tama, madaling parang wala eh.
<laughs> Yun ang magandang tanong. <laughs> Di ba yun ang magandang tanong? Oo. Hindi naman, no?
Parang, oh, sige, common law na lang, common law.
Oh, common law wife, common law husband.
O, nung lumaki-laki na ho ito, saka napunta na sa MICT yung kanilang operasyon.
Hmm. So, lumaki yung kanyang common law husband, lumaki din siya.
At lumaki na talaga. Oo. Eh, ang kaso mo, dito sila kumukuha pala ng pera para i-destabilize ng gobyerno.
Hmm.
Eh di syempre, ano mangyayari?
Oh. Di syempre, ihina yung kanilang kakayanan na manggulo.
Hindi, syempre matatagpuan yan at chuchugiin ngayon.
At mamomonitor, at dahil nanggugulo, chuchugiin.
Correct.
Okay.
Yun ang ngayon ang nangyari. Hindi nila akalain na mabubuko sila sapagkat sila pala ay involved sa large-scale meat smuggling. O yan ha, isipin nyo.
So, hindi lang illegal.
Yung impormasyon natin very specific.
Hmm.
Meat smuggling, hindi cigarette smuggling, hindi kung ano-anong smuggling, meat smuggling.
Yan ha. Oh, meat. Hindi mo madalas marinig ito, no? Kasi madalas sa mga smuggling, eh, yosi, di kaya kuan, mga parts ng sasakyan.
Oo.
Pero ito, naiiba, meat smuggling.
Oo.
Meron pala talagang ganun.
Oo. Ngayon dati daw, mga unang panahon, no, parang may puyot gata sila eh.
Okay.
Ano yung puyot gata?
Puyot gata, di ba? Honey and honeymoon.
Honeymoon. Di ba?
<laughs> Pulot gata.
Pulot gata, sorry.
Okay, okay.
Pulot gata nung mga panahon dati-dati.
Oh. Oo. Oo.
Di ba? Eh ngayon,
So, okay, okay pa sila. Happy, happy. Oh.
napaka ano ng gobyerno ngayon na sawatain talaga mga criminal syndicates.
Mm. Mm.
Nayari ngayon, nakita.
Napaka-link, napaka-obvious nung link ha. Oh, napaka-obvious po ng link nito at nakita talaga nila na nandun yung ano.
So, hindi lang ito illegal, kundi nanggugulo pa sa gobyerno. Eh, talagang titirahin ka, no?
O kaya, paano siyempre titirahin lahat ng funding sources eh.
Oo. Oo.
Di ba? Kung nagugulo ka sa gobyerno, anong unang titirahin sa'yo?
Tama, tama. Tama. Siyempre, lahat naman na tayo gusto na stable yung ating lipunan, ating gobyerno. Kung ikaw yung gobyerno, may nanggugulo sa'yo, siyempre unahin mo kung sino nagpopondo.
Paano ba nakakagalaw isang rebelde eh?
Eh, siyempre may nagpopondo ron. Pwede ba namang walang logistics tsaka finance, di ba?
Pondo. Oh, wala, kaya wala akong tinatawag ngayon rebel without a cause eh, o rebel without a fund.
Oo.
Lahat ng rebelde, kailangan may pera.
Yes, that's right.
Eh, lalakad ka lang dyan, mamamasahe ka, pera yun eh.
Gastos na yan. Oh, magtatago ka lang somewhere, gastos din yun.
Oh, ang tanong mga kababayan, sa palagay ninyo, hula-hula, punta kayo sa comment section, wag nyo, ay, Matt, wag nyo i-off yung comment section ha.
Hula, hula. Yeah. O, hayaan yung mga taong manghula.
Oh, hulaan po ninyo, sino?
<laughs> Sino? <laughs>
Oh, sino itong malaking personalidad at common law wife ng isang malaking politiko dati na sa malahat madali, mga ilang araw from now, <laughs> puputok yung pangalan sa mga dyaryo.
Wife. Malaking isda. Malaking isda. Ano? Baka bukas na yan. Okay. Malay nyo, mahulaan ninyo.
Oo, dahil oh, subscribe and like bago kayo manghula.
<laughs>
I-subscribe and like nyo muna, tapos maging subscriber kayo dito. No? Pero confirm po ito at nabuwangwang yung buong operasyon nila ng illegal smuggling ng karne.
Yan. Na nagdi-destabilize ng gobyerno.
Correct. O, kaya sila kakarnihin.
Kakarne <laughs> naman. Ang nagbebenta ng karne, ngayon ay kakarne.
Kakarnihin. Malamang sa hindi.
Okay.
O, magandang hapon po sa inyo lahat.